Ito na ang bagong paraan ng paggawa ng bahay. Sa Germany, gumagamit sila ng house building robot na kayang magtayo ng bahay sa loob lang ng 2 araw. Direktang nakakabit ang device na ito sa isang truck at ginagamit para magtayo ng bahay. Bago ang construction, kailangan munang i-pre-design ang modelo ng bahay sa computer. At saka ipapadala ang buong construction plan sa robot bago ito magsimulang magtayo. May 25-meter long robotic arm ang robot na ito at kaya nitong magtayo ng mga gusali hanggang walong palapag ang taas. Sa dulo ng mahaba nitong braso, may camera at laser tracking system na kayang maglagay ng mga bricks sa eksaktong posisyon. Kapag masyadong malaki ang bricks, kaya nitong automatikong putulin sa tamang sukat. 10 beses itong mas mabilis kaysa sa tradisyonal na mga trabahador at hindi na kailangan ng karagdagang bakal na pampalakas. Ang industrial adhesive na gamit nito ay mas matibay pa kaysa semento at may heat at sound insulation din kaya nagiging matigas ang bricks sa loob ng 40 minutes na sobrang nagpapabilis ng construction. Ikaw, pagkakatiwalaan mo ba ang robot para magtayo ng bahay mo? Kung nagustuhan mo ang video na to, eh follow mo kami. Salamat sa panonood.